Pero
Pero matagal na po siya.
mga apat na buwan na rin.
Nung ano lang yun, nung March.
Pero pina-check up na po ng doktor.
Oo, ay walang makita.
Ay, wala pong ano, findings pa.
Umaga po.
Pero po, ano po ang pakiramdam niyo dito?
Kumikirot po rito sa
Masakit naman po ako, kumikirot lang. Kumikirot lang po.
Dalawang pa-C T scan na po namin yun, walang makita ang doktor.
Pikit po. Sakit po. Sakit po dito. Wala po.
Siguro
Sakit po. Puh! Pikit lang po ah. Sator arepo teto perotas, pislara manarim. Jesus dalang Diyos. Puh! Kung sino ka man gumagambala sa taong ito, makapag-usap ka sa espiritu ng Diyos. Diyos ang Diyos ang nakatakutan sa impyerno. Pactum pigabit pigatum.
Malamig pala dito na.
Puh! Ganyan po, mula ulo pababa.
Malamig pa dito.
Dalawang kamay, pababa po, pababa, pababa. Yan. Yan, sige po, pababa, pababa. Yan, sige pa po, sige pa po. Yan, sige pa. Puh! Sige pa po, yan, mula ulo pa po, mula ulo pa. Yan, sige pa, mula ulo po. Yan, sige pa. Puh! Sige pa po, mula ulo pa po, yan. Isa nararamdaman niyo po. Yan. Puh! Sige pa. Yan, yung sa leg niyo po, sa leg, sa leg. Yan. Masakit pa po dito. Masakit pa po. Sige pa po, mula ulo pa. Puh! Yan, sige pa, sige pa. Puh! Sige pa po, dito niyo po, sa may leeg niyo po, sa leeg niyo po. Yan, yan, sige, yan. Patapon po, pa ganyan po, patapon, patapon, yan. Sige po, pa ganyan po, yan. Yan. Puh! Sige pa po, masakit pa po dito. O, sige po, pikit lang po, pikit lang. Yan, sige pa po. Puh! Yan, sige pa po, sige pa. Masakit pa po dito. O, sige pa po, sige pa.
Ayan po, masakit pa.
Ano,
Hindi na po. Sa ano pong pakiramdam nyo ngayon sa ano nyo po, isa dyan sa bukol po, yan. Gumiginhawa po. O, sige pa po. Sige pa po, yan. Yan, sige pa. Boom! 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 Okay na po.
Mari patawag na si Pipoy.
Ito pa inumin niyo po. Okay na po. Ngayon po, talon po kayo isa. Isa lang po, talon po kayo. Talon. Talon, isa lang po. Itso. Yan. Ngayon po, ano pong pakiramdam niyo? Sige po, isa pa, ganyan niyo po, yan.
Ano,
Opo. Ayun po, mas maganda po kung inuman niya po ng lubigan. Para patuloy na po mawala.
Nabigyan ko na ang ilo.
Opo, lubigan. Tapos ito naman po, ganito po yung gagawin na kapag kalahati na lang, okay na dito, tuloy dito niyo na po. Ipapunas-punas din po sa ganito para po mabilis po mawala.
Ganito, Nay. Nay.
Tapos
Nay, nay, nay. Inom. Tapos yung iba,
Opo na po.
ganun, no? Ha?